Very good, Bro Santos. Good shot. Galing. So, muli tayo nagbabalik, mga idol. This is Gracia Vlogger. No? Dito yan sa Amadom, sa Baseco, Port Area, Manila. Yung liga ngayon, mga idol. Dito yan ginanap. Okay. Okay, mga idol. Time out, mga idol. Okay, win, win, win. Win! Yes, congratulations. Yes. Okay, bisitahin natin ang score, mga idol. Wow! Panalo! Win!
Supporting actor na lang,
PGBI Guardians win! Score 54-71. Okay.
Best player of the game.
Panalo!
Oh, pipicture lang ka, padadala yan sa Japan.
Okay, yan. Yan ang score. Okay, shout out.
Sa probinsya, shout out, shout out.
Okay, shout out sa Guardians. Lahat ng Guardians, panalo sa laban. 54-71. 71 ang Guardians, mga idol.
Nandun si Mapagmahal Vlog, nanonood sa atin ngayon.
Okay. Shout out daw, shout out, no? Panalo, mga idol. Ang galing. Okay.
Yung best player, kunin mo yung gift certificate mo. Jollibee gift certificate.
54-71. Kahapon natalo pero ngayon panalo. Wow. Very good. Okay. Nasungkit ng PGBI Guardians ang panalo. Congratulations! Congratulations, mga bro. Okay, congratulations. Say hi, congratulations. Congrats, Bro John Shooter. Wow. Wow. No, ang galing na. Okay. Panalo! Congrats! Okay, congratulations. Okay, panalo. Panalo. Shout out. Okay, panalo. Okay. Lapitan natin ang ating shooter. Bro John! Okay, doon banda, doon banda, doon banda. Okay. Anong masasabi ngayon ni Bro John na nasungkit ngayon ang panalo? Ano ngayon masasabi ng mga bro? Okay. <laughs> Nice game. Congratulations! Congratulations, PGBI Guardians Baseco. Okay, nasungkit ang panalo. 54-71 ang laban. Anong masasabi mo, bro? Anong masasabi mo sa laban ngayon?
At, okay, congratulations! Congratulations sa mga bro. Okay. Kay Bro Tagabi, anong masasabi mo ngayon sa laban, Bro Tagabi? Na?
Maganda ang laro ng mga tropa.
Okay. Good shot, Bro Tagabi. Grabe, galing. Galing ah. Okay. Dito sa iba nating ka, bro. Bro! Bro! Okay. Eto si Bro Iconar. Anong masasabi natin ngayon sa laban natin, mga bro?
Nice game. Sa effort ng mga kasama ko. Pati sa akin din naman, sa ilalim.
Okay.
Kaya sinasabi ko, ipaghiganti ko yung team na natalo ko kasi nanalo ulit.
Ah, <laughs> thank you. Bro, dito si Bro Impio. No, ang shooter game, ang 3 points. Okay, anong masasabi mo?
Sana sa susunod na laro, mananalo ulit tayo.
Okay, good shot.
Salamat, PGBI.
Good job. Guardians. Okay, mabuhay. Okay. Okay, guys, ito na. Okay na ang panalo, no? Panalo ang Guardians PGBI. So, ayan na mga idol, no? So, natapos na ang laban. Natapos na ang ating labanan. So, panibagong laro na naman yan. So, muli, ako nagpapasalamat sa lahat ng mga nanonood. No, nanonood sa live na ito. Kayo po mga idol, anong masasabi niyo sa laban na ito? Ito ang ating mga magigiting na, ayan yung ating announcer, ang gwapo nating mga coach, ayan. Ang gwapo nating mga announcer. So, ang laki ng lamang mga idol. So, lubos naming pinapasalamatan. Good job, PGBI Guardians Baseco. So, thank you for watching, everyone.